Yun, yan, yun, yun. Dito po kami ngayon. Dahil may task po kami na bisitahin namin to, sabi ni Rhoda.
Ay, bakit may iba na ditong bahay?
Wala pala.
Walang tao. May bumaha siguro dito, oh.
Chona!
Naglalaba siya, oh.
Chona Bells! Chona Bells!
Naglalaba.
Oo. Ay, walang tao.
Walang tao. Kunin mo nga yung halaman nun. Wala po si Chona?
Wala po yata. Baka nag alis na naman. Nasa bayan siguro.
Ay.
Ay, kuya.
Kamusta na kayo dito, Nay?
Okay lang. Ganun pa rin ang dati.
Kamusta si Chona? Ba't wala na kuryente?
Tagal naman na walang kuryente.
Nay, binaha kayo dito?
Baha. Binaba kami doon pa, dito pag na, malakas ang ulan. Natulo na
Ano yan? Tulo na yan lahat sa loob?
Natulo-tulo na din daw yung kaunti sa loob.
Nabubuksan na ito, Nay.
Ayan baga, oh.
Yan. Nab- Ay, hindi pa yung
Di pa po.
Hindi nabubuksan yan kaso nilalak niya.
nabubuksan.
Ewan ko ko, di niya yung binubuksan ah.
Hmm.
Natatakot siya makita siya dyan, oh.
Tatago siya. Pero ang galing ha, may mga halaman si Chona, oh.
Nawala na yung ano niya dito.
Wala, yan yung ano niya, yan na lang ang mga halaman niya.
Toto!
Naglabas na yan.
Ito ang ganda, oh.
Nanakawin mo na naman.
Hindi.
Alis ka muna kay ano.
Ay, yung tut, ay, yung asong ibigay sa'yo na malaki na.
Oo, hindi na amo.
Ay, hindi namin pa.
Andun, binigay ko sa kapitbahay.
Hmm.
Nangangagat eh.
Matapang.
Mm.
Ay, hindi. Tawag yan, matapang.
Nangangagat talaga.
Matagal na rin tong ano na to ni Chona, bahay.
Tatlong taon ata ito na.
Oo, tatlong taon na.
Tatlo na, tatlo na apat.
Tagal na rin.
Toto! Papasok ka o papasukin ka?
<laughs>
Pasok!
Kaya, ah, yung aso niya. Bakit nasa labas?
Naglabas eh.
Pasok doon, ha?
May nabuksan, binuksan ni si ano si Toto, pasok na!
Tara, pasok! Doon sa loob! Doon, pasok! Hoy!
<laughs> Mabuti hindi nagagalit sa'yo.
Hindi naman, sanay na yan sa kanya.
Toto!
Kilala si Erwin ng aso ni Chona, oh.
Tu!
Pasok!
Tu, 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 tu!
Hmm, tara.
Toto!
Dali.
Uwi ka na!
Pasok. Ang cute eh.
Oh, dali na, pasok na doon!
Pasok na, pasok ka. Tao, aalis na kami.
Ayaw na.
Wala, ayaw.
Pasok kaya hindi sa labas.
Ikaw mamatay yan.
<laughs>
Baka masagasaan ay.
Marunong mo yung magtawid.
Ronong?
Tu!
Ba't ang tigas ng ulo mo? Bakit si Chona? Ha?
<laughs> Pero si Chona, isang, ta isang tawag lang yan ay.
Ano mana-mana na? Ha? Pasok!
Isang tawag lang yan, pasok yan.
Pasok sabi! Pasok nga! Ay! Uwi! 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 Uwi!
Pasok na.
Uwi! Uwi!
Uwi na doon, Toto.
Hmm, masok na.
Tapos baga.
Bukas yung ano niya, bahay niya dyan sa ano?
Buksan siya rin. Tinignan yung loob. <laughs> Anong klase?
Ah, binuksan mo pala ay.
Ito lang. Pasok na.
Oh. Meron pa dun oh. Kalma ka lang, kalma.
Ang nanay yan. Tara na.
Tara.
Na kami.
Wala si Chona. Wala po si Chona.
Balik kami bukas na eh.
Nay!
Ah, sabihan ko na lang na mab- mabalik kayo.
Alis na kami, Nay!
Sige po, ingat. Nandun na sa loob. Pinapos.